Ang kanilang nayon ay tahimik na namumuhay, hanggang sa salakayin sila ng mga unggoy na nakamaskara. Sinunog ang kanilang nayon at binihag ang kanyang mga kalahi. Pinatay din ang kanyang ama. Magawa niya kayang makapaghiganti. Alamin natin ang kwento ng The Kingdom of Planet of the Apes. Dahil sa pagkalat ng virus, ito ang nagbigay daan sa pag-usbong ng mga ape, na pinamumunuan ni Caesar at siya namang pagbagsak ng mga tao. Ipinakita rito ang kanyang libing, kasama ang kanyang buong angkan ng ape na naglalagay ng mga bulaklak sa kanyang ulo bago sinindihan ang kanyang bangkay, at pinararangalan ng mga ape ang kanilang yumaong pinuno. Pagkalipas ng mga siglo, ang mga ape ay bumuo ng magkakahiwalay na angkan sa buong lupain. Tatlong batang ape na sila Noah, Suna, at Anaya. Sila ay lumabas para maghanap ng mga itlog ng agila para sa isang bonding ritual dahil ang kanilang tribo ay nagsasanay ng mga agila para tumulong sa mga gawain. May nakita silang pugad ng agila, subalit tatlo lamang ang itlog. At kailangan na may maiwang isang itlog. Matapos makuha nina Suna at Anaya ang kanilang mga itlog, umakyat si Noah sa pinakamataas na pugad at nakuha ang isa bago siya itulak ng inang agila at naging dahilan ng pagbagsak niya. Inakala ni Suna at Anaya na wala na si Noah, ngunit nakahawak siya sa gilid ng isang lumang gusali. Habang nagsisimulang bumaba ang tatlo, napansin ni Noah na nawawala ang kanyang kumot sa kanyang kabayo. Nakita nila ang isang taong tagalabas, na kilala ng mga ape bilang Echoes, na tumatakbo sa paligid. Hinahabol ng tatlo ang tao, ngunit iniwan niya ang kumot at tumakbo sa isang madilim na lagusan. Ang tatlo ay bumalik sa kanilang nayon, kung saan ang ama ni Noah na si Koro ang pinuno, at sila rin ay nakatira kasama ang kanyang ina na si Dar. Kinausap ni Noah si Koro tungkol sa paparating na ritual para sa susunod na araw, ngunit binalaan din siya tungkol sa paglampas sa lambak pagkatapos maamoy ang pabango ng tao sa kumot. Kinagabihan, ay may narinig si Noah na isang ingay at natagpuan ang parehong tao na babae kanina. Hinampas niya ang dibdib nito at binasag ang itlog na itinago niya sa sako. Habang handang ipagpaliban nina Suna at Anaya ang kanilang mga ritual sa tabi ni Noah, tumanggi siyang hayaan silang gawin iyon at lumabas para maghanap ng isang kapalit na itlog. Nakatagpo niya ang isang namatay na ape, kasama ang isa sa kanyang sariling angkan na papunta sa kanya upang balaan siya. Pagkatapos ay hinagisan ng kutsilyo sa likod ang kanyang kalahi. Nagtago si Noah nang dumating ang isang grupo ng mga ape na may maskara.
Nakita nila ang kabayo ni Noah at pagkatapos ay hinampas ito para tumakbo ito pabalik sa nayon at sinundan nila ito. Nagmamadaling bumalik si Noah sa nayon para balaan ang mga kalahi. Ngunit sa pagbabalik ni Noah, ang buong nayon ay nasusunog, at ang mga nakamaskara na ape ay binihag ang mga miyembro ng angkan ni Noah, kasama sina Dar, Suna, at Anaya. Pinuntahan ni Noah ang kanyang ama upang subukang iligtas ito, ngunit natagpuan siya ng isang gorilla general na nagngangalang Silva. At sinubukan ni Noah na ipagtanggol ang kanyang ama mula kay Silva. Lumaban si Koro, ngunit nadaig silang dalawa ni Silva. Nahulog si Noah mula sa tore at pagkatapos ay pinatay si Koro ni Silva habang sumisigaw ng para kay Caesar. Pagsapit ng umaga, natagpuan ni Noah ang kanyang sarili na nag-iisa sa gitna ng mga gumuhong tahanan. Naglalakad siya hanggang sa matagpuan niya ang katawan ng kanyang amang si Koro, at binigyan niya ito ng isang libing. Pagkatapos ay umalis siya upang subukang hanapin ang kanyang angkan. Muling lumitaw ang agila ni Koro, ngunit nang subukan ni Noah na makipag-ugnayan dito, kinurot ng agila ang kanyang braso. Patuloy siyang naglalakbay at nangailangan na magpahinga, ngunit si Noah ay nahulog sa isang bitag. Pinutol niya ang tali, pagkatapos ay sinalubong siya ng isang orangutan na nagngangalang Roka. Inakala ni Roka na si Noah ay kasama ng mga unggoy na may maskara, ngunit ipinaliwanag ni Noah ang kanyang sitwasyon. Pagkatapos ay isinama niya si Noah. Ipinaliwanag ni Roka na siya ay isang tagasunod ng tunay na pinunong Caesar, at kabilang ang isang grupo na tinatawag na The Order of Caesar, at siya na ngayon ang natitirang miyembro. Ang mga ape na may maskara ay sumusunod sa isang malupit na pinuno na tumatawag sa kanyang sarili na Proximus Caesar. Kinuha nito ang mga pamamaraan ni Caesar at ginawan sila ng masama para sa kanyang kapakinabangan. Sinabi rin ni Roka kay Noah ang tungkol at kung kailan magkasamang umiral ang mga tao at ape, hindi katulad ngayon, at ito ay isang paniniwalang pinanghahawakan ni Caesar. Sinamahan ni Roka si Noah sa kanyang misyon na hanapin ang kanyang angkan, at sa kanilang paglalakbay, nakasalubong nilang muli ang dalaga pagkatapos nilang magtayo ng kampo. Binigyan siya ni Roka ng pagkain at kinumbinsi si Noah na ibigay sa kanya ang kumot ng kanyang ina para sa init, kahit na walang tiwala sa kanya si Noah. Pinangalanan siya ni Roka na Nova. Dumating si Noah sa isang obserbatoryo, at tumingin sa mga bituin gamit ang teleskopyo. Ilang saglit lang, nakita niya ang babae na tumingin sa teleskopyo at tumugon na may katulad na pagtataka tulad ni Noah.
Kinabukasan, sumama ang babae kina Noah at Roca. May nakasalubong sila, isang kawan ng zebra na umiinom mula sa isang lawa. Biglang may lumabas na grupo ng mga tao na umiinom at naliligo sa tubig. Pagkatapos ay dumating ang mga ape ni Proximus at nagsimulang tipunin ang mga tao para sa sport. Ang babae ay nagtatago sa damuhan, habang hinahanap siya ng mga tauhan ni Silva. Sumakay si Noah sa kanyang kabayo at nakita siya ng babae. Sinigaw ng babae ang pangalan ni Noah at tumakbo papunta sa kanya. Sinalubong naman ni Noah ang babae habang siya ay hinahabol ni Silva. Nagawang maisakay ni Noah ang babae bago ito maabutan ni Silva. Sa tulong ni Roca, nalampasan nila ang mga kontrabida na ape at nakarating sa dalampasigan. Pagkatapos ay nagsalita ang babae at sinabing ang kanyang pangalan ay May, at sinabi niya kay Noah na dinala ng mga ape ang kanyang angkan sa isang bunker habang umaasa siyang makahanap ng ibang tao. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, ang tatlo ay tumawid sa isang tulay, ngunit na-corner sila ni Silva at ng kanyang mga ape. Nahulog si May sa ilog matapos siyang sunggaban ng isa sa mga ape. Sinubukan siyang iligtas ni Roca ngunit nahuli si May, habang si Roca ay nakakapit sa lubid. Nahuli sina Noah at May, bago lumapit si Silva sa lubid na may dalang kutsilyo. Ipinaalala ni Roca kay Noah ang sinabi ni Caesar, na, "Apes together strong," bago pinutol ni Silva ang tali at tinangay si Roca ng rumaragasang alon. Dinala sina Noah at May sa pamayanan ni Proximus, na nasa tabi mismo ng isang higanteng vault na matagal na niyang sinusubukang buksan ngunit laging nabibigo. Muling nagkita sila Noah, Dar, Suna, at Anaya bago dinala kasama si May upang makilala si Proximus. Siya ay tinuruan ng isa pang tao, si Trevathan, na kusang loob na sumusunod kay Proximus dahil tinanggap niya na ang paghahari ng sangkatauhan sa Earth ay matagal na. Ipinaliwanag ni Proximus na plano niyang mag-evolve at manakop kapag nalaman niya ang mga lihim ng vault, at sa palagay niya ay maaaring maging kapaki-pakinabang si Noah sa kanyang mga pagsisikap, habang binabalaan din siya na hindi mapagkakatiwalaan ang mga tao. Sa labas ay kinausap niya si Dar, na ang kanyang ama ay wala na. Tila nawala ng pag-asa si Noah hanggang sa makita niya ang kwintas na iniwan sa kanya ni Roca, na nagpapaalala sa kanya ng mga paraan ni Caesar at nakumbinsi ang kanyang sarili na mali ang batas ni Proximus. Samantala, bumalik ang agila ng kanyang ama, at sa pagkakataong ito ay kusang loob na itong sumama sa kanya.
Hinanap ni Noah si May at kinumpronta kung ano talaga ang gusto niya. Sinabi ni May sa kanya na naghahanap siya ng isang bagay na sinasabi niyang tulad ng isang libro upang tulungan ang mga tao na makipag-usap muli. Tumulong si Anaya at Suna sa plano nila Noah at May. Nakita sila ni Trevathan at sinabi sa kanila na ang kanilang mga pagtatangka ay magiging walang saysay. Sinubukan ni May na kumbinsihin siya na sumama sa kanila, ngunit tumanggi si Trevathan at sasabihin niya kay Proximus ang kanyang nalalaman, kaya sinakal siya ni May hanggang siya ay mamatay at pinatapon ng mga ape ang kanyang katawan sa tubig. Pagkatapos ay nagtanim sila ng mga pampasabog sa paligid ng dam, at nakahanap ng kanilang daan sa isang lihim na pasukan na alam ni May. Sa loob, ang mga ape ay nakahanap ng mga picture book na nagpapakita ng mga unggoy na nakakulong sa mga zoo, habang si May ay nakahanap ng kanyang device na susi sa pag-decipher sa loob ng makinarya ng vault. Ang mga bayani ay nagsimulang lumabas sa vault hanggang sa sila ay sinalubong ni Proximus at ng kanyang mga alipores. Ang isa sa kanyang mga tinyente, si Lightning, ay hinawakan si Suna at tinutukan ng kutsilyo habang hinihiling ni Proximus na aminin ni May kung ano ang kanyang plano. Naglabas si May ng baril at pinaputukan si Lightning sa dibdib na ikinamatay niya. Nang tanungin ni Proximus kung mayroon pang mga baril, sinabi ni May na hindi niya makuha ang nasa loob. Pagkatapos ay tumakbo siya at pinasabog ang dam. Umagos ang malakas na daloy ng tubig at ang mga alipores ni Proximus ay namatay, habang ang mga kanayon ni Noah ay nagsimulang umakyat. Si Noah ay hinabol ni Silva, ngunit nagawa niya itong e-corner at ipitin sa isang makitid na daan, kung saan napakalaki ni Silva at hindi na niya magawang makaalis. Iniwan ni Noah ang buwisit na bakulaw na nalulunod. Ang mga ape ay umakyat sa tuktok, ngunit nahanap sila ni Proximus at sinalakay si Noah dahil sa pagsira sa kanyang mga plano. Balak niyang yumuko siya bago siya patayin, ngunit sinimula ni Noah na kantahin ang mga kanta ng kanyang ama upang utusan ang mga agila, at sumunod din sa pagkanta ang natitirang ang kanya. Sinalakay ng mga agila si Proximus, panay tuka at kalmat ang ginawa ng mga agila sa kanya, at hinarap ni Proximus ang huling atake habang hinihila ng mga agila si Proximus sa ibabaw ng pasamano at pinabagsak siya sa kanyang matubig na libingan. Inakay ni Noah ang mga kasamahan pabalik sa kanilang nayon, kung saan nagsimula silang muling magtayo. Natagpuan sila ni May na pumunta at nagpaalam kay Noah, ngunit sinabi niya sa kanya na sumang-ayon siya sa isang bagay na sinabi ni Proximus, na gagawin ng mga tao ang lahat para pagsilbihan ang kanilang sarili.
Inamin ni May na sinusubukan niyang ibalik ang mga tao sa pag-reclaim ng kanilang planeta, ngunit tinanong ni Noah kung saan iyon. Aalis ba ang lahi nila? Ibinigay ni Noah ang kwintas ni Roca kay May. Naglakbay si May at dumating sa isang human base at nakilala siya ng isang babaeng nagngangalang Corina. Ibinigay sa kanya ni May ang deciphering key, at dinala ni Corina sa kanyang team. Ginamit nila ito para i-activate ang isang network ng mga satellite para makontak nila ang iba pang mga tao na nakaligtas. Samantala, dinala ni Noah si Suna sa obserbatoryo para makita niya ang mga bituin sa pamamagitan ng teleskopyo. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung ano ang masasabi nyo. Paki-like at subscribe naman po. Maraming salamat po sa panunood ng video ko. Hanggang sa susunod na kwento. Kita-kits ulit tayo. Maraming salamat po.